Guys, welcome back to our YouTube channel, Tian T V. At sa video na ito, kasama ko ngayon si Martin kasi lagi niyang sinasabi sa akin na hinahanap daw niya yung uh, kalove team niya before na hindi na niya mahalagilap, tama ba? Hindi niya na makita at dumating sa point na dito na kami nakapag-intro guys kasi sobrang excited ni Martin na makita.
Hindi ko na makita. Oh. Oh. Super talaga.
Uh, kasi nakita daw niya si ano eh, si ano, itago na natin sa pangalang Kesia.
Hello, <laughs> Kesia na yan guys.
<laughs> Itago na lang natin. Nakita kasi ni Martin na nag-my day friend kasi sila sa Facebook.
Oo.
At nandito daw siya sa B N G. Uh, sa pagkakaalam ko ang B N G, B N G ba tawag dito?
Oh, B N G.
B N G isa daw to sa sikat na lugar na tam maraming nagtatambay. At nag-my day daw siya dito kaya excited na sa Mart si Martin na makita si Kesia.
Oo.
At sana nandito si Kesia madaan natin. So ayun, libot-libutin natin para makita rin si Kesia.
Sige.
Excited niyo na ba?
Excited sobra.
Oh, tara na. Oh, yung helmet mo, suotin mo.
<laughs>
<laughs> Isa kami ng motor ni Martin guys para mas pogi talaga yung datingan. At sana talaga makita namin si Kesia. Let's go. So yan guys, yan si Martin. Hanap namin si Kesia. Kanina pa kami naglibot-libot dito, di lang namin ma-video. Baka kasi mauubos yung battery. Pero yan, hanap talaga namin. Pero dito yun eh. Dito yung may, may D niya eh. Yan. Sure ako dito talaga yun. Uy, yun oh! Yun si Kesia oh!
Ito lang hinahanap natin. <laughs> Hi, Kesia.
Naglagi ka.
Naalala mo ba ako? Yung puging boyfriend mo, ah. <laughs>
Kumusta ka na, Kesia?
Ba't ka nandito?
La, bakit ka daw nandito daw?
Sobrang na-miss kita, alam mo yan. Hinahanap kita lagi.
<laughs>
Kung saan-saan na lang.
Ha?
Ba't mo alam nandito ako?
Sa may di mo, <laughs> di ba friends tayo sa Facebook? <laughs>
Ay, oo nga.
Ah, kaya pala.
Ang ganda niya.
<laughs> Oh, ano masabi mo? Nakita mo si Kesia ngayon ulit.
Abot langit yung ngiti. <laughs>
<laughs> Mat matagal ka na daw hinanap ni Martin daw.
Oo.
Nakita ko nga sa mga post mo, may iba ka nang kasama.
Uy, may
Emotional damage.
iba ka na pala kasama eh. May iba ka na.
Content lang yun. Ito naman ang totoo ko, ha?
Ah, kon ah.
But you came along and you changed everything.
Kalimutan mo na agad ako.
Oh, nakalimutan.
Hello, hindi nga. Hindi yan totoo, no?
Upo ka din, upo ka.
Upo ako.
O, pwede ba siya umupo?
Pwede ako umupo.
Ah, ah, ah.
Tatabi ako.
<laughs>
You lift my feet off the ground.
Ang ganda ng ngiti ko ngayon today.
Ano masabi mo? <laughs> Uh, ano daw, Kesia? Meron, meron ka na daw ano, Martin? Ibang kasama.
Ah, content lang yun. Ikaw naman talaga yung totoo ko.
Ah, pero na-miss mo talaga si Kesia.
Ah, super.
Ah, ikaw, Ki ikaw Kesia, na-miss mo ba si Martin?
Nahanap ko siya.
Galit ako sa kanya.
Bakit?
Bakit?
Na, nakikita ko si mga post niya, ano, <laughs> hindi magkasama.
Oh. Kaya pala. Pero, niniwala ka ba na content lang yan? Or hindi?
Ano, fifty fifty.
Oy, fifty fifty <laughs> pala eh.
<laughs> Mga, mga B T S kasi ng mga video niya, ano, sweet din sila.
Lagot tayo dyan.
Wow, sweet pala. Kaya pala. Kaya pala, Tin.
Sweet lang kami, pero ikaw naman talaga yung sweet dreams ko.
Ah.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
<laughs> Oh, pero ano masabi mo ni Kesia, te, na ngayon lang kayo nagkita ulit? Anong message mo kay Kesia na sa kabila ng daming challenge, pero yan, nakita pa rin kayo ulit at inaasahan mo ba na makita mo siya ngayon or hindi?
Um, hindi ko talaga inasahan.
Parang hindi ka na-expect na makita mo siya ulit.
Hindi ako nag-expect. Oo.
Ikaw, nag-expect ka ba makita mo ulit si Martin?
Hindi, kasi ano, ilang buwan na rin na hindi ako kinausap nito.
Ah, kaya pala. Ah, ilang <laughs> buwan na. O ikaw, Tin, anong masabi mo kay Kesia?
Um, wala, wala naman siyang pinagbago. Maganda pa rin siya.
Ah, ikaw, anong masabi mo kay Martin?
Ba't di siya nagupit ng buhok?
Oh, <laughs> ba't ka di ka naggupit? Oh,
Um, may trabaho na kasi ako.
uy.
Busy lang.
Ah, may trabaho na pala.
Busy.
Yan, anong ibang pinagkakabalahan mo ngayon, Martin? Except sa kagwapuhan mo.
Ah, <laughs> sabi, tubag na ko na.
<laughs>
<laughs>
oh, oh, tanungin kita, Martin, maganda ba si Kesia, Martin?
Super.
Ah, mga i-rate mo yung kagandahan niya, mga ilan?
one hundred percent.
Uy, one hundred.
Oo, one hundred percent.
Ah, ikaw, Kesia, gwapo ba si Martin?
Depende kung magpapagupit na siya.
Ah?
Oy, kaya <laughs> depende pag magpapagupit.
Bukas na bukas papagupit ako. <laughs>
So, pag magpagupit ba si Martin, magiging gwapo ba siya? Ah! <laughs> Oh, tapos, ano, mga i-rate mo yung kapugian niya. one up to two.
one up to two?
<laughs> one up to one hundred.
one up to one hundred, mga fifty muna sa ngayon. Pagupit ka muna.
Wow! Ah, pagupit. Ah, pagupit ka daw muna. Oh, ano ba nangyari daw sa inyo? Bakit daw kayo na naghiwalay daw sa love team nyo? Samantalang dati sobrang dami daw naghahanap sa inyo. Sweet na sweet daw kayo. Ah, unahin na to si Kesia. Saan ka ba nanggaling, Kesia?
Bakit ano, naghiwalay kayo? Sino ba yung unang nakipaghiwalay? Nakipaghiwalay ba talaga? Naghiwalay ba talaga kayo or umalis kayo?
Umalis.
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 Ah.
Same kayo dalawa, umalis.
Oo. Siya yung una.
Ah. Ah, si, ikaw yung una.
Hmm.
Tapos ikaw yung sumunod.
Oo, sumunod.
Okay. Bakit ka pala umalis, Kesia? Ano ba yung...
Ano, maraming hindi pagkakaintindihan tsaka may mga ano na hindi ko nagustuhan.
Ah, di mo nagustuhan. Ah, yung mga rules doon, yung mga patakaran. Okay. Ikaw, Martin.
Mga bagay na against the, ah, below the belt na po siya.
Ah, parang hindi mo hindi mo siya ma-accept na ganon. Yan. Ikaw, Tin, ano naman?
Um, umalis ako kasi mapahamak tayo.
Mapahamak.
Mm.
Ah, ayaw mapahamak.
Ayaw ko mapahamak.
<laughs> Ayaw mo pala mapahamak.
Ah, uh, ganun lang.
So, yun, yun lang sa ngayon.
Oo, oh, yun lang sa ngayon.
Yun lang sa ngayon. Yun, yun yung reason bakit talaga kayo nag...
Oo, ka tsaka ano naman, wala tayong pera.
Walang pera.
Oo, kapag nandun tayo. <laughs>
<laughs> Ah, kaya pala.
<laughs>
<laughs> Okay. Pero ngayon, hinahanap mo talaga si Kesia.
Oo, sobra.
Kasi napansin ko eh, nung nag umalis ka daw, Kesia ba? Umalis ka. Ang daming post nito ni Martin eh.
Oo.
Nahanap ka, na nasaan na ba si Kesia?
Hindi ako naniniwala.
Di ka naniwala doon?
Hindi ka naniwala. May pruweba ako dito.
Hindi.
Ah, di ka naniwala.
Kasi kung hinahanap niya ako, naghanap sana siya ng paraan para makausap ako.
Yun. Kasi sabi niya, ax, ah, ano yan?
<laughs>
<laughs> Action speaks louder than words. Tama ba?
Oo.
Oh, syempre, mas convincing.
Ah, problema natin dyan, paano kita hanapin? Wala akong motor.
<laughs> Oo.
<laughs> Maglakad. Hindi, joke lang.
<laughs> Ah, wala.
Hinanap lang talaga kita. Sa Facebook.
Wala, hinanap sa Facebook. Mm, okay. Kung bibigyan ng chance, ano, ah, Martin, na makasama, makasama mo si Kesia sa vlog, papayag ka ba or hindi?
Papayag, syempre. Dapat sa'yo.
Ha? Ah, dito, dito.
Oo, dito. Ay, dyan sa'yo.
Ah. <laughs> Oh, ikaw, ikaw, papayag ka ba?
<laughs>
Hi lang.
Ah, okay lang.
Siyempre, andyan na kami sa'yo.
<laughs> Ah, ah.
<laughs> Ah!
Na.
<laughs> Oh, kumusta na pala yung buhay-buhay nyo ngayon? Kasi ang tagal-tagal daw. Ah, pero before that, ah, tanungin mo natin si Kesia. Ano masasabi mo, Kesia, sa lahat ng viewers mo na naghanap sa'yo, na palagi ka nilang hinahanap? Ano masabi mo sa kanila?
Ano, sorry po kasi ilang buwan niyo ako hindi nakita sa vlog. At sorry kasi wala akong paramdam ni kahit ano. Busy din kasi ako sa ano, graduating student po kasi ako.
Ah, okay. Graduating student. Ah, sana guys, maunawaan natin si Kesia kasi busy din kasi siya. Tapos si Martin naman.
<laughs>
<laughs> Oh, sa mga viewers mo, Martin, na nandun pa sa kabila, anong masasabi mo sa kanila?
Oh, nandito na sa tayo sa Tian T V.
Ah, andito na tayo.
Oo.
Oh, ano masabi mo? Kasi na-miss ka din ng mga viewers mo eh.
Ah, wag niyo na akong hanapin sa ano, sa ibang page.
Ah.
Sa Tian T V lang talaga. Nandito na ako, buhay na buhay.
<laughs> Tsaka,
<laughs> Dito niyo na makikita yung mukha ko.
<laughs> tsaka meron ka naman ding page, di ba?
<laughs> Oo, meron.
Yung Overthinking Vlog.
Ayan.
Yung helmet mo, ba't nag-helmet ka na? Ubarin mo na helmet mo. Oh. Yan.
So, yung Martin, totoo ba yung Martin na si Kesia, dinutulungan mo siya dati na maglaba? Totoo ba yun?
Totoo.
Yes.
Yan, totoo pala talaga yun. O bakit mo naman siya tinutulungan, Martin?
Ah, kasi ano, naawa.
Hmm.
Ah.
Siya lang kakampi ko dun.
Ah.
Siya lang nakikinig sa akin sa lahat ng problema.
Ah, palang si Martin lang yung mabilis malapitan doon.
Mm.
Yes.
Ah, grabe. Nakaka-proud naman si Martin, no?
Ay.
Pero ikaw, Martin, proud ka ba, Martin, na kay Kesia? Sa lahat ng mga achievements ni Kesia?
Ah, siyempre, oh, proud ako sa kanya kasi sa dami ng problema na, ay sa dami niya, ay ano, sa dami ng problema niya, lumalaban siya ng patas.
<laughs> Ah, nalalagpasan niya lahat.
Oo, nalagpasan.
Hmm, grabe yung challenge. Kasi nakwento niyo eh, dami yung, dami ng challenges niyo eh. Pero sabi nga, hardest battle give to his strongest soldier.
Yeah.
Correct.
Ah, di ba? Ibig sabihin, binigyan tayo ng ganun ka tindi ng problema. Ibig sabihin, strong tayo na soldier ni God.
Oo.
Ah, grabe talaga si Kesia. Ganyan talaga, Kesia. Nagmi-makeup ka talaga.
Oo.
Pero, ah, sabi ni Martin daw, matalino ka daw sa school niyo.
Ano, passion.
Yes.
Mm.
Totoo ba yun?
<laughs>
<laughs> Oh, marami din nagsabi. Ah, honor student ka naman, Kesia.
Mm.
Ah, mga sa ano, ano ka ng year ka na nga?
Graduating, grade twelve.
Graduating grade twelve. Sa eleven twelve mo, nagtatap ka.
Ah.
Mga
Sabi nung grade eleven, ano, one.
top one.
Wow.
Ah, sa grade twelve.
Ngayon, hindi na masyado kasi, I mean, honor student pa rin naman ako, pero marami kasi akong lackings dahil sa nung ano na nung na-admit ako, kaya marami akong absences.
Ah, na-admit ka?
Tas
Bakit ka pala na-admit?
cyst sa ovary.
Ah, sa ovary. Oo nga, yung...
Right ovary.
Sis? Yun nga, ba, bakit pala nagkaroon ka ng ano?
Sa P C O S.
Sa ovary?
Wala namang sinabi yung doktor na main cause, ano lang daw, isa sa, kasi wala daw proper cause yung ano eh, yung something P C O S, ganon. Mama ko kasi P C O S din, right and left. Sa akin, right lang.
Ah, parang say, parang ano lang yun,
Mana-mana.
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 Oo.
Kasi yung ka-vlog natin dati, yung kasama natin nung si Cristel, kilala mo ba siya, yung Talaba? Or hindi? Kilala mo?
Mm.
Meron din siyang ano sa right ovary. Parang bukol ba? Pero sa'yo hindi naman siya bukol.
Di ko alam. Di ko kasi, di kasi ako kumakausap sa doktor eh, yung mama at saka papa ko. Di ko masyadong, pero nakita ko yung ano, yung ultrasound ko.
Ah, sil- mm, pero okay na siya ngayon.
Umiinom ako ng gamot.
Mm.
Pang ano, pang stop bleeding din kasi may abnormal bleeding din kasi ako. Last year pa ako, ano, last year pa ako may, parang may dalaw.
Ah,
Tapos hanggang ngayon.
Ah.
hanggang ngayon.
Hmm. Tapos may, may, may iniinom ako na gamot na pang pa-stop ng dugo.
Palagi kang di na pang-stop. Mm, okay. Ganon naman talaga eh. Kasi yung kakilala ko, meron din siyang iniinom na pang-stop ng ano sa dugo. Di ba? Pero okay naman yun. Safe naman yun.
Or hindi ka ganong...
Yung iniinom ko na gamot?
Oo.
Ano siya, matapang kasi antibiotic.
Mm.
Sobrang tapang niya. So, kapag ininom ko siya, parang yung pakiramdam na nahihilo, gano'n.
Nahihilo. Kaya, kaya ano ba yung pwede natin gawin dyan para at least mawala talaga yan?
Sobrang tapang kasi ng gamot na yun.
Ioperahan ba yan or hindi?
May nung unang unang araw ko sa ospital, may sinabi sa'kin yung doktor na ano, parang o about opera-opera gano'n. Pero inopen ko talaga na ayoko.
Ayaw mo magpa-opera?
Yan sa kamay.
Ayaw, ayaw mo talaga magpa-opera kasi natatakot ka magpa-opera?
Opo.
Mm. Pero meron namang sinabi yung doctor solution sa ganyan kahit hindi magpa-opera.
May mga bawal ako na kainin ta's umiinom din ako ng gamot ta's dapat daw ano, may exercise.
Ah, exercise. Pero ginagawa mo naman yun. Pero hindi lahat.
Hindi, minsan na lang.
Minsan na lang kasi marami ka ding mga activities, di ba, na mga gagawin.
Mm. Nakakalimutan din minsan.
Nakalimutan yung gano'n.
<laughs> Mag-alala ko siya.
<laughs>
Aalagaan naman kita.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw.
Ah, inalagaan mo ba talaga si Kesia?
Siyempre, aalagaan ko siya.
Eh, hindi mo nga daw siya hinahanap eh.
Nahanap ko siya.
Hinahanap mo talaga siya.
Wala siyang chat sa'kin.
Ah, wala, wala siyang chat sa'yo.
Kahit wala akong shot, wala akong paramdam, tandaan mo, ikaw lang yung tinitibok ng puso ko.
Ah. <laughs> May pagano'n ka na, pinitibok ka pa ah. <laughs> Oh. Marami kasing nag-chat sa akin ng mga sponsors, mga viewers. Sobrang dami na, dami nilang katanungan na hindi daw nasagot.
Hmm.
Wala daw uh, nakasagot ng mga tanong nila. So ngayon, tanong nila, ano ba talaga yung nagpalakas ng loob mo uh, para mag-exit doon sa kabila at mag-stop na lang mag-vlog. At ngayon nakita ka namin. So ngayon, ito na yung chance na malaman din nila yung totoo, anong nagpalakas ng loob mo kaya ka nag-exit doon. Eh, kailangan na kailangan mo yun. Tama ba? So, ano?
Ano actually wala naman din talaga akong lakas na loob na umalis.
Mm.
Ano lang, nasa isip ko lang yun na umalis pero parang wala pa akong lakas na loob kasi wala pa akong makakapitan. Kailangan na kailangan ko talaga. Gano'n talaga kapag kailangan mo, kailangan mo kumapit, gano'n.
Mm-mm.
Ta's may nag-chat sa'kin na isang sponsor na na parang siya yung nagbigay ng lakas ng loob sa akin, nag-push sa'kin na parang umalis na lang gano'n. Kasi ano, parang hindi rin tama para sa akin, eh, parang nakaka-below the belt na kasi sila, gano'n. May mga ano na, na parang hindi ko gusto, gano'n.
Mm. Tapos, pinarent, pinarent ka nun, di ba?
Opo.
Pinarent ka, tapos binigyan ka din nun.
Opo.
Binigyan ka para at least mataguyod mo yung
Mm.
Di lang, di lang din po ako, yung mga kapatid ko din.
Ma wow, pati yung kapatid mo tinutulungan din. Mabait naman ang sponsor na yon.
Ano, oh, parang ano na kasi, parang part na din po siya sa family kasi lahat ng mga nangyayari sa pamilya ko, alam niya yung situation, access niya po lahat ng pamilya ko, lola ko, mama, tsaka papa ko, lahat.
Aw. Wow, bait naman ang sponsor na yon. Pwede ito, ano masabi mo kay Kuya G? Inalagaan niya si Kesia samantalang wala ka nun. Ano masabi mo?
Um, sobrang salamat po kasi kahit wala ako, nandyan ka para kay Kesia.
Wow. So, yun yung maganda, di ba? Yung tulungan ba?
Tulungan, oo.
So, ikaw, Martin, ano, ano yung reason mo kaya ka, ano doon, nag-exit doon?
Ah, nag-exit ako kasi nag-exit din yung iba. <laughs>
<laughs>
Pwede na!
Nag-exit ako kasi ano, meron din akong nalalaman na belong the belt din.
Belong the belt.
Belong.
Oo.
<laughs> Oh, sige, intindihin natin yon, belong the belt.
Kaya ano yung belong the belt.
<laughs> Uh, okay na yon.
Ay. <laughs>
<laughs> Oh.
Ano rin, wow.
<laughs> Naiya si Martin eh. Sige, tuloy lang, oh.
Hindi ako titingin, Martin.
Oh, di siya titingin.
Kinikilig ako eh. <laughs> Ah, ito kasi yon.
Oh, sige.
Umi-exit ako kasi yung pamilya ko kailangan ng tulong.
Mm.
Oo. Din ako, ano naman ginagawa ko doon eh. Nandun ako, wala akong <laughs> pera. Di ba, wala tayong maibibigay.
Mm.
So ano, ang ginawa ko, umalis ako, nagtrabaho ako.
Ah, so ngayon, nagtrabaho ka na ngayon.
Oo.
So, sa sinasabi nga, hindi natin kailangan gumawa ng maraming excuse or reason. Alam na natin kung alam natin kung anong tama.
Alam na natin lahat.
Siyempre, take na lang tayo action, di ba?
Yes.
Hindi na tayo mag-complain. Gawa lang tayo paraan. Siyempre, tayo nakakaalam eh. Tayo, nata- tayo nakakaalam, tayo naka- nakakaintindi. Siyempre, tayo na mismo mag-decide.
Yes. Oo.
O, alam natin kung anong tama, anong hindi. Kaya, yun yung reason kaya ka nag-exit.
Oo.
Ah,
Oh, ano, naniniwala din ako na kahit anong mangyari, kahit balik-balik ta rin man yung kwento, lalabas at lalabas yung totoo. Kahit wala mang magsalita, kusang lalabas ang totoo.
Yes. Oo.
yan, tama talaga. Kaya mas maganda magpakabait din tayo. Pero sa feeling mo, mabait naman si Kesia.
Mabait naman si Kesia. Sobrang mabait yan.
Ah, sobrang mabait pala. Iba pala yung na, ano, kumalat eh.
Oo.
<laughs> Iba pala eh. Pero mabait pala si Kesia na kausap ko si Kesia eh.
Oo.
Pero, pero ikaw, Kesia, mabait ba si Martin?
Mabait.
Mabait siya sa akin.
Mabait siya sa'yo.
Sa'yo lang.
Ano?
<laughs>
<laughs> Pero sa pagkakalaman, pagkakaalam ko kay Martin, mabait din din to sa Martin sa amin eh.
Yes. Uh, diba? Sabi ko sa'yo.
Ah. <laughs> ano, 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 ano?
So, sagutin mo na kasi ako.
Kung may taong dapat na mahal.
Ah, sagot eh. <laughs> Hindi pa.
Hindi, joke lang.
Nag-aaral pa ako.
Oh, nag-aral pa daw si, ano, si Kesia eh. Uh.
Nagtatrabaho din ako para sa future ko.
Ah. Eh, oh, ito, ito.
Future mo lang, hindi ako
Uy, future!
Ah, future natin
kasama mo.
Uy!
dalawa.
Ah!
<laughs> Oh, isama mo din si Kesia sa future mo. Ano ka ba?
Siyempre, sama na kita.
Oh. Ano ka ba? Di mo isama si Kesia. Pero, ah, pero ikaw, Kesia, matanong lang, ano ba talaga yung pinaka main goal mo talaga na goal mo talaga or pangarap mo?
Biyahe ko, biyahe mo rin, oh, di ba? Uh,
Gusto ko talagang mag ma noon nung bata pa ako marami akong gustong course na makuha ko, mga trabaho na gusto makuha ko, but ano, parang tumatagal yung panahon parang nag-iba-iba. Ngayon yung gusto ko na talaga is maging accounting. Aside sa pangarap yun ng mama ko na gusto niya matupad para sa'kin na hindi niya natupad para sa sarili niya. Ano rin, parang passion ko na din kasi I love math. I love solving, ah, solving problems, gano'n.
Wow.
Kaya ano, pagkatapos ng ay ngayon na hindi pa natapos yung senior high school namin, wala pang actual graduation, nag-ano na talaga ako, nag-proceed na talaga ako sa college.
Mm.
Ano, nag-apply ako ng scholarship at pinalad din naman, natanggap rin.
Ah. Wow. Congrats mo naman si Kesia. Natanggap si Kesia scholarship oh. Oh, congrats Kesia kasi natanggap ka dun sa scholarship at proud kami sa'yo.
<laughs> congrats.
Proud ka naman kay Kesia.
Sobra.
Ah, oh, yun talaga yung pinakagusto mo talaga, mag-accountant.
Opo.
Mm, pero alam mo naman yun na magagawa mo at makakaya mo yun.
Opo.
Yan.
Magagawa naman lahat kapag ano, kapag proceed, may determination ka lang.
Tama. Sabi nga, pag gusto, maraming paraan, di ba?
Yes.
Kaya
Pag ayaw, maraming dahilan. Ganun lang yon.
Yes.
O ikaw, Martin, ano ba talaga yung pinakapangarap mo or goal mo except sa pangarap mo si Kesia?
Except.
Oh, except sa, except kay Kesia.
Ah, except.
Except kay Kesia.
<laughs>
<laughs> Pero syempre, kasama na yun kay Kesia na isa sa pangarap mo.
Ah, siyempre, unang-una, magkaroon ng sariling pamilya.
Pamilya?
<laughs>
<laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Joke lang.
Pamilya agad?
Magkaroon ng sariling pamumuhay.
Ah, pamumuhay.
Yung, kan, halimbawa, sa negosyo, sa bahay, ganun.
Ah, gusto mo magkaroon ng negosyo din.
Yes.
Gusto mo rin magkaroon ng bahay.
Yes.
Oh, ano pa gusto mo?
Si Kesia din. Gusto ko, kapag meron akong negosyo, bahay, gusto ko kasama siya.
Ah, ganun ba? Gusto mo talaga kasama si Kesia.
Uh,
Pero goal mo talaga magkaroon ka ng bahay tsaka negosyo sarili mo, Martin.
yes, uh, para sa pamilya.
Yan. Yan. Sure ka na ba makukuha mo yun or nagdadalawa pa?
Sure ko na yun.
Sure, sure ka?
Sure ko na yun ako.
Siyempre, pag may goal ka, sabi nga eh, uh, kailangan mo talaga maniwala. Sa panahon ngayon, kailangan believe is to see.
Yes.
Hindi na uso yung to see is to believe. Na before ka maniwala, kailangan mo muna makita.
Oo.
Ngayon, kailangan mo muna maniwala before marati- before mo makuha.
Yes.
Tama ba?
Yes.
At lahat naman ng sinasabi ng utak natin, ano yon, uh, ma- magiging totoo yon.
Kasi sabi nga, your thoughts becomes your words and your words becomes your action and your action becomes to reality. Kung anong madalas sinasabi ng utak natin, magmamanifest yun into real life.
Yes.
Tama, naniniwala ka ba nun, Kesia?
Tama.
Kasi lahat nagsa-start lang naman sa mind eh.
Oo.
Di ba? Di ka naman makakahakbang kung di mo iniisip. Di ba?
Oo, totoo yan.
Parang ganun. At marami na ding nagpatunay na ganun. Uh, pinayagan nyo yung Tian T V na ma-interview kayo. Siyempre kay Kesia, meron kami ibibigay sa inyo na ano, konting tulong lang din.
Matutupad na ni Martin yung
Ano?
Dream house.
sinasabi niya sa akin na manlilibre siya.
Uy! Uy, malilibre!
Di pa niya ako nilibre kahit.
Uy, sinabi niya ba sa'yo mga libre siya?
Kailan? <laughs> Joke lang.
<laughs> Pero kung sakali, lilibre mo ba si Kesia?
Oo, oh, ililibre ko siya. Oo.
Ah, sure ka. Sige, para matupad na yung ano nyo, <laughs> nailibre nyo. Okay. Ito ah, bigay ito. Sino ba to? Ito, bigay ito ni Sir Jose, yung isa sa sponsor natin na sabi niya itulong daw to sa mga taong nangangailangan, mga mahihirap at marami pa. So ito, tag five hundred kayo ni Martin.
Uh,
Wow.
Oh, ito. Hati na lang kayo. Tapos ilibre mo, ilibre mo ba siya?
oo, ililibre ko siya.
<laughs>
Pero quick, quick lang. <laughs>
Okay lang, mas sweet yun.
Oo. Oh, okay lang eh. Kasi wala naman yan sa mamahalin, no?
Oo. Oo, siyempre. Kung mahal mo tao, huwag mong piliin kung saan ka dadalhin.
Ah, ha? <laughs> Oh.
<laughs> Loading.
<laughs> Ikaw na naiintindi ah.
Yeah, ganito.
<laughs> Oh.
Kapag mahal mo yung tao, at saka na-appreciate mo lahat ng mga bagay na binibigay niya, kahit saan, kahit saan kanya dadalhin,
Oh.
Walang pili.
oh, walang pili.
Ah, naniniwala ka ba doon? Na kahit saan?
Naniniwala ko doon. Ano?
Oh, so tara.
Tara.
Oh, libre mo ba si Kesia? Oh, sama ka ba, Kesia?
Ay, ay.
Oh, sige.
Sasama ba?
Tama.
Sige.
Wala problema, basta kasama siya.
Ah, <laughs> oh, sige.
<laughs> Tara na.
O, sasakay ka ba kay Martin? May...
Opo, may tiwala naman ako sa kanya.
Ah. Feeling Martin na pinagkatiwalaan ka ni Kesia.
Siyempre, super excited. Tara na.
<laughs> Excited na si Martin eh.
Oh, so ngayon, dito na kami. Oh, Martin, ililibre mo ba si Kesia?
Yeah, yeah. Oo, oh, lilibre natin si Kesia kasi.
Ha?
Eh, tag tag.
Oh, <laughs> tagalin mo muna. Para ka na nag, namasada niyan eh. Pero sinabi talaga yan ni Martin, ilibre ka niya. Ah, matagal na. Matagal mo daw sinabi, ilibre mo daw.
Oo, ngayon lang na ngayon lang ano, ngayon lang na natupad.
Na, tupad. Ah, ngayon tupad. Sige, ano ba yung gusto? Tanungin mo si Kesia, ano gusto niya?
Anong gusto mo, Kesia?
Kwek, kwek.
Kwek, kwek daw eh.
Ah, kay kay.
Hindi mo ako tatanungin anong gusto ko. Ikaw.
<laughs>
Ilan daw, ilan?
Yan. Oh, ikaw, Tin, di ka rin kakain.
Ikaw. Kakain, kakain ako.
Oh.
<laughs>
Eh.
twenty ikaw.
twenty din akin. Akin. <laughs> Ah, ano, may juice, may blue, may yellow.
Oh, ano sa'yo?
Dalawang yellow.
Yellow, dalawang yellow.
Ano, kung ano na lang
<laughs> Tara kasi siya niya.
Day, sisiyo, day. Ha?
Sana magkaibang flavor yung kinuha mo para titikman ko rin yung sa'yo.
Oo, oh, para tikman niyo daw sa'yo.
Ah, sige, pwede na, pwede naman natin anuhin.
Kuha. Oh, sige, cheers kayo, cheers. Ah. <laughs> Sana ibang flavor daw kinuha mo para titikman din niya.
Kunan mo na mo lang.
Ah.
Sige.
Sige. Oh. Ah, uy, maanghang daw oh.
Mga, ah, mainit pala.
Ay, mainit pala, mainit.
Mainit.
<laughs> Oh.
<laughs> Nataranta ako sa isang. <laughs>
<laughs> Oh, si Martin din, si Martin din daw.
Ako, nag-aantay ako eh.
Oh, ano masabi mo na natupad na ni Martin yung pinangako niya sa'yo?
Wala na siyang utang sa akin.
Ah, wala siya utang sa'yo. Pero totoo talaga, pinangakuan mo.
Hmm?
Sabi mo na libre mo si Kesia.
Oo.
Ah.
Hindi, TikTok ko lang yun.
<laughs> Hindi pala.
Hindi, kuhanin na lang natin. <laughs>
<laughs> Ano, ano sabi mo, no?
Hindi, TikTok ko lang yun. Para malibre niya ako.
Ah. Ah, ganun lang pala. Yung mga technique ba?
Matik na yan.
<laughs>
<laughs> Wala na tayong magagawa.
Technique lang pala eh. Ano masasabi nyo kay Sir Jose na binigyan kayo tig five hundred, ikaw?
Thank you po, Sir Jose, sa, sa pera po.
Na binigay.
Nalibre po ako ni Martin dahil hindi
<laughs> Ikaw Martin, ano masabi mo seryoso eh?
Ah, Sir Jose.
Oo.
Thank you po, Sir Jose, dahil sa binigay mo, um, natupad ko po yung pangarap ko kay Kesia.
Ah.
<laughs> Yung makasama ko, ano, mag-kwek-kwek.
<laughs> Ah, masama quick quick. So, yun lang guys, dito na nagtatapos sa ating vlog at uh, don't forget sa mga bago na padpad sa channel na to, uh, huwag kalimutan mag-like, comment, and share, and subscribe para always updated kay Kesia at kay Martin.
<laughs> Yes.
Ah, so yun lang, dito na kayo uli mag dito na ulit kayo magsasama, maghiwalay na kayo ulit.
Oh, gagi.
Anong masabi, anong last message mo kay ano?
Um, tawagan mo ako kung may time ka.
Ah, ikaw.
<laughs>
Mag-ingat siya palagi.
Ah, mag-ingat ka na palagi Martin, no? Kasi wala wala si Kesia palagi sa tabi mo.
Thank you.
<laughs> Ay, <laughs> so yun lang.
Ikaw din.
Thank you guys. See you.
Thank you.
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.